Hello guys, magandang hapon po, magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan. Depende na lang po sa ang parte ng mundo kayo naroroon. Pero dito sa bansang aking kinaroroonan ay alas 3:35 ng hapon po rito. Sa ngayon po nandito tayo sa may tapat ng Sahara Mall, dito sa may kahabaan ng King Abdulaziz Road. Yung dyan banda sa aking bandang kanan ay Danube, yung Danube Mall. Doon sa banda roon naman ay Virgin Mall. Pero itong pinakatapat na ito sa likuran natin ay ito yung Sahara Mall. Okay. So, diretso na po tayo sa ating topic. Kaugnay pa rin po nito ng mga nauna nating discussion sa mainit na pinag-uusapan patungkol sa pagkamatay ng middleman di umano sa loob ng Bilibid na siyang naging sanhi o naging dahilan ng pagka sibak o pagsuspindi kay General Gerald Bantag ng Bucor. So sa ganang akin, mga kababayan, ay pinakikinggan ko at pinanonood, talagang sinusubaybayan ko po ang mga pangyayari. Magmula pa po noong sumuko na yung gunman at agad-agad na ito ay pinresenta ng DILG at ng mga kapulisan sa publiko na hindi lang ako nakapansin nito. At siyempre hindi rin ako unang nagsabi nito, kundi ang mga bitira ng mga commentator, mga bitira ng mga mamamahayag at mga sikat na mga influencer dito sa social media. Sila na rin ang unang nagsabi na masyado daw lutong Macau yung nangyari. Masyadong mabilis at mukha yatang hindi gaano pinag-isipan. Dahil agad-agad na ipinresenta sa madlang people, sa mga mamamahayag, kasabay ng mga pagtatanong. At yun na nga, naibulalas niya o nabanggit niya ang pangalan ng middleman. Boom! After 4 hours, patay yung tao. Okay. So, medyo ang pinakabuod ng topic natin ngayon, yung pagkamatay ni Villamor, Cristito Villamor.
na sinasabing middleman di umano. Ayon sa pahayag ng isang witness, ang nag-utos daw sa kanila ay ang isang gang leader sa loob ng Bilibid. Sinabi daw niya na kailangan nyo ng patahimikin o patay nyo na si June Villamor. Okay? So ayon sa pagkakaalam natin, alinsunod na rin ito sa narinig natin sa pahayag ni Attorney Panelo, Sal Panelo, sa interview sa kanya sa SMNI. Sinabi niya na ayon daw sa pahayag ng isang testigo o isa mismo sa gumawa ng pagpatay kay Villamor, nung inutusan daw sila nung isang gang leader sa Bilibid, ay pinababa di umano ang lahat ng kanilang mga kakosa doon sa selda na yon. At ang natira na lang doon ay yung si Villamor nga. At pinasok daw ng apat na mga inmate din, kapwa niyang inmate, <clears throat> itong si Villamor. Pagpasok daw nila, tinanong pa daw ni Villamor, sinabihan daw sila ni Villamor na papatay niyo na ba ako? Wag naman, sabi daw niyang ganoon. Papatay niyo na ba ako? Hanggang sa naghanap daw sila ng plastic para supot ang kanyang ulo at maging sanhi ng kanyang kamatayan. Pero kung susumahin natin, mga kababayan, ano, sa unang autopsy ng NBI ay wala silang nakita na ito ay pinatay. Wala rin silang nakita na mga anumang palatanda na siya ay pinwersa o siya ay ginamitan ng lakas para siya ay mamatay. Di ba? NBI na po nagsabi niyan eh. <clears throat> Alam naman natin kung gaano ka-kredibilidad ang NBI pagdating sa paghawak ng kaso. Okay? So kung totoo, ito ay ano lang, analyze lang naman mga kababayan. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Analyze lang naman ito mga kababayan. Dahil kung totoo itong pahayag nitong isa sa mga inmate, <clears throat> excuse me, <clears throat> isa sa mga <clears throat> inmate na pinasok nila itong si John Villamor, at alam ni John Villamor na siya ay papatayin. Kung ako yun okay naman siguro sa nung tao, kahit alam mong wala ka ng laban. Alam mo sa sarili mo na wala ka ng laban, pero alam mong papatayin ka.
Hindi naman ako siguro makapaniwala na hindi man lalaban yung tao. Kahit siguro sino namang tao ang pasukin mo sa kanyang selda na alam na alam niya sa kanyang sarili na wala na sa kanyang mga katulong pa <clears throat> at may apat na katao na pumasok at alam niya papatayin siya, imposible hindi man laban yun. Gising yun eh, hindi tulog yun. Di ba? Kasi nga nagtanong pa nga eh. Di ba? Nagtanong pa nga eh. Ayon mismo sa isa sa mga inmate na pumatay di umano dito kay John Villamor, nagtanong pa na si Villamor na papatay niyo na ba ako? It means gising siya, hindi siya tulog. Ngayon, kung gising siya, lalo na sa record ni Villamor, isang mamamatay tao din, palagay niyo ba duwag yun? Palagay niyo ba hindi lalaban yun? Lalaban yun. At kung lalaban yun, tiyak na magkakaroon sila ng pasa-pasa pare-pareho. Dahil hindi naman siya binaril eh. Hindi siya binaril. Di ba? Hindi siya pinalo sa ulo. Sabi natin, hindi nakapanlaban kasi naunahan. Hindi naman siya pinagsasaksak. Nasabi natin, naunahan siya saksak. Hindi eh. Sinupot ang kanyang ulo na siya ay gising. Batay na rin sa pahayag nung isa sa mga inmate na di umano ay nagsagawa ng pagpatay sa kanya. Di po ba? So malamang sa alamang, kung nanlaban itong si Villamor, ay malamang may mga malamang pinwersa ito hawakan yung kanyang dalawang kamay para hindi makapanlaban. So makikita nito ng ano mga pasa. Kasi tiyak na sa lakas noon, sa lakas isang malaki mama, lalo pat ito ay certified na mamamatay tao, magkakaroon ng maglalabas sila pare-pareho ng malakas sa puwersa. Di ba? So makikita mo talaga ng mga pasa-pasa sa katawan niyan eh. Pero yun wala. Kahit pa sa autopsy nitong si Dr. Fortun, Dr. Fortun, Raquel Fortun, ay wala siyang nabanggit na mayroon siyang nakita mga pasa sa ibang parte ng katawan ni Villamor. Maliban na lamang doon sa kanyang heart di umano na may nagdugo ba, ganon? Sanhi siguro yun ng pagkakasupot sa kanyang ulo, hindi siya makahinga. So naturalmente yun. Kaya nga siya namatay. Di po ba? Ito ay analyze lang po, ha? I-analyze lang po natin mga kababayan yung mga pangyayari. Okay, di ba? Okay. Fast forward na tayo. <clears throat> Sa 160 na POI o Person of Interest ng DILG at ng kapulisan sa pangunguna ni General Azurin, Hanggang ngayon, wala pa sila ibang pinangalanan. Single out. Si General Bantag lang. Take note. Wala ni isa. Samantalang sa lahat ng mga taong personalidad na binanatan ni Percy Lapid nung ito ay nabubuhay pa, parang isa si, ang pagkakaalam ko, hindi naman pinangalanan ito si Bantag eh. Ang binigay nga na alias dito ay Cinderella Man ng Bucor eh. Samantala nung binabanatan ni Percy Lapid itong si Yorme Isko Moreno, napakalinaw. Paulit-ulit binabanggit yung pangalan nun. Nung binabanatan niya si Pastor Apollo Quiboloy, nung inuupakan niya si Senator Lito Lapid, na wala daw si SLB. At napakalinaw din na pagbanggit niya sa pangalan ni Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, at Senator, maging si Senator Raffy Tulfo. Alam niyo po ba yun na binanatan din niya sa kanyang programa at sinabi niyang dapat daw ipatawag ito mga senador na ito at questionin. Pero pagdating dito kay General Bantag, hindi naman niya binanggit ang pangalang Bantag o General eh. Ang sabi lang niya, Cinderella Man ng Bilibid, ng Bucor. Oh. At ang banat niya kay Bantag, at take note, ang banat niya kay Bantag ay hindi direktang involved sa drugs. Ang sinabi lang niya kay Bantag, ito ay yumaman. At mayroon siyang pinakitang video ng mga sasakyan na nakahilira doon sa tapat ng bahay ni General Bantag na naipaliwanag naman ni General Bantag kaagad at napatunayan niya. Ha? Take note po mga kababayan. Napatunayan po ni General Bantag na mga sasakyan niya o na hindi sa kanya lahat, bagkos ang 6 na piraso doon ay sa gobyerno. 4 na Innova at may dalawa pang ano bang klase sasakyan yon ay pag-aari ng gobyerno. Hindi po ba mga kababayan? Ngayon, dahil itong si General Bantag, napakalinaw naman sa atin na naging tinik siya sa lalamunan ng mga kriminal dyan sa loob ng Bilibid. Naging salot yan si General Bantag sa mga nakakulong sa Bilibid. Kaya hindi nila malayang maisagawa ang kanilang mga <clears throat> kalukuhan dahil tinik nga ito si Bantag. Hindi ba imposible rin mangyari na itong si Bantag ay siraan nila sa anumang paraan?
Hindi ba maaari? Hindi ba imposible? Na hindi ba posible na itong si Bantag eh, ang grupo ng mga kriminal na yan, lalong-lalo na yung mga drug lord na dyan sa loob ng Bilibid, eh, magpakawala ng hundreds of millions para lang masira ang isang matuwid at matapat na general na katulad ni Bantag? Hindi po ba imposible yun? Eh naman ay ano lang naman, analyze lang naman po mga kababayan. Analyze lang po. At ito ha, ang layo ng pagkakaiba ng POI o Person of Interest ng PNP at ng NBI. Ang PNP at ng DILG ay mayroon nga silang nabanggit na natin, 160 katao. Samantalang ang NBI sa ilalim ng Department of Justice, ang mayroon lamang silang 7 hanggang 10 person of interest. Pero wala pa silang pinangalanan kahit isa. At ito na nga, kung di ako nagkakamali, kahapon yata lumitaw yung nung isang araw o kahapon, lumitaw yung interview kay Justice Secretary Remulla, Boying Remulla, na it is possible na dalawa daw ang tawag niyan, possible na mastermind sa pagkamatay nitong dalawang ito. Yang si Percy Lapid at yung middleman na namatay sa loob. Yung sa ganang akin lang naman mga kababayan ay inaanalisa lang natin, inaanalisa lang po natin yung mga pangyayari ano ho. Dahil hindi naman po tayo pinanganak kahapon para hindi natin ika nga eh kahit papaano masilip o mapagtagpi-tagpi yung mga pangyayari. Ay, hindi ho ba? Eh, sabi nga ho ay dapat lang, sana nga ho ay mangibabaw ang katotohanan. Hindi bali nang magpalaya ka na may sala. Okay? Hindi bali nang magpalaya ka na may sala. Huwag ka lang magkukulong ng taong walang kasalanan. Okay? So, hanggang sa muli po mga kababayan. Kita-kita po sa muli.